Magandang tanghali po mga ka-agri. Ayan, tayo po ay magluluto ngayon ng ginataang gabi. Ayan, sindi na po natin yung ating kalan. Ayan. Lagay na po tayo ng ating mantika mga ka-agri. Ayan. Ang ingredient po pala natin sa pagluto ng ginataang gabi ay ito po, ano, bawang, sibuyas, luya, at nagprito po tayo ng galunggong kasi mas gusto ko pong sahog ang isda. Ayan, ito po yung unang gata po, ano, yung pangalawang gata. At siyempre po ang ingredient po natin na gabi, laing, saka yung laman po mga ka-agri. Ito pong gabi na to ay tanim lang po natin dito sa ating paligid. Yung gabing tubig, yung kalpaw, saka meron po tayong tanim na sungsong. Sinamahan po natin mga ka-agri, ano? Ayan. Once po na mainit na po yung ating kawali o yung ating mantika, ay lalagay na po natin yung ating bawang. Ayan mga ka-agri. Ayan. Init na po ang ating bawang. Papupulahin lang po natin yan mga ka-agri, ano? Mas masarap po kasi ang bawang pagka medyo mapula-pula na po yung bawang po, ano? Mas malasa po yan mga ka-agri. Madali lang po magluto ng ginataang gabi. Kailangan po lutong-luto rin po. Ayan po, ilagay po natin sibuyas. Lutong-luto rin po yung gabi po, ano, kasi meron pong katiyan pag hindi po natin niluto mabuti. Ayan, tapos na po natin yung bawang, sibuyas. Ito na po, isunod po natin luya, no, pampaalis po ng lansa. Ayan. Lagay na po natin yung ating gabi mga ka-agri. Ayan. Halo-halo na po yan. Meron na pong tangkay, meron na pong dahon, laman. Ayan. Buhusan po natin yung pangalawang gata po, ano. Ayan. Ayan mga ka-agri. Takpan lang po natin yan. Ayan. <clears throat> Pag lumambot po yung ating gabi, lalagay na po natin yung ating sahog mga ka-agri.
Ay, inuulit ko lang po ano, ang ating pong ingredient na inilagay po ano, bawang, sibuyas, luya. Ayan, yung piniritong galunggong, yung ating pong gata, no, kakang gata, at yung ating pong gabi, yun po yung pinaka ingredient po natin sa pagluto po ng ginataang gabi. Pwede rin naman po nating isabay-sabay na po ng mga ka-agri, ano? Ayan. So, madali lang naman pong kanyan. Maglalagay po tayo ng asin, ano? Ayan po, ito po yung asin. Sandakot po natin, lagay po natin yung asin. Ayan. Tapos po, maglalagay po tayo ng bitchin. Ayan, mga ka-agri. Ayan. Ito na po yun. Baka masobrahan po tayo sa bitchin. Dagdagan po natin onting asin. Ayan. Di bali pong matabang pag nagluluto po tayo mga ka-agri, no? Para po makontrol po natin yung lasa. Kasi once po na maalat po yung ating luto, hindi na po natin siya mareremedyohan, no? Di bali pong matabang ang pagluluto po natin <clears throat> para kung natatabangan po kayo, pwede po kayo mag-alat. Pero pag maalat po, hindi na po natin mareremedyohan mga ka-agri. Hindi po natin makukuha yung pinakalasa po niya. Kasi po sa ginataang gabi po, no, kailangan po papatuyuin po natin siya. Hintay lang po natin siyang kumulo at magbaba po yung kanyang malanta po yung kanyang mga gabi, ano, para po mas masarap po yung magiging luto natin sa ginataang gabi. Medyo kumukulo na po mga ka-agri, ano. Ayan. Ito, parang nakikita nyo po na marami. Pero pag naluto po yan, uunti lang po ito mga ka-agri, ano. Kita nyo po. Masarap po ang kuan, lalo na po pagka makulay po yung ating mga ingredient. Kulay po, ano. Pwede na po natin ilagay yung ating sahog. Ayan mga ka-agri. Hindi na po natin siya hinimay, ano. Ayan na po natin siyang maluto po dyan. Ayan.
Hintayin lang natin pong kumulo. Ayan. Sa pagluluto po, no, kailangan po yung apoy po natin ay medyo malakas para mas mabilis po siyang kumulo, mga ka-agri. Yun nga po ang sinasabi ko po sa inyo sa pagluluto po, no, mas maganda po yung matabang po kayong magluto kaysa po yung maalat, mga ka-agri, kasi makokontrol po natin yung lasa ng ating niluluto. Ayan. Hintay po tayo ng mga <clears throat> 4 to 5 minutes po, no? Pwede na po natin ilagay yung pinakaunang gata po. Ito po yun. At pagmamantikain na po natin yung ating nilutong ginataang gabi. Hintayin lang po natin siyang kumulo. Ayan. Makakatikim na po tayo ng mamaya-maya ng ginataang gabi. Napakasimple lang po magluto, mga ka-agri. At siyempre dito lang po sa tabi-tabi po natin, nandito lang po yung mga ingredient, ano. May mga tanim po tayong gabi. Meron po tayong inyog. Bumili lang po tayo ng isda po na pinangsahog po natin dito sa ating niluluto. Ayan, hintayin lang po natin siyang kumulo. Hintay lang po tayo ng 5 to 4 minutes po, no? Pwede na po natin ilagay yung ating unang gata. Siguro po, mga ka-agri, kung ikukan po natin to, 30 to 25 minutes po, no, luto po yung ating nilulutong ginataang gabi. Basta po malakas lang po yung ating apoy para mabigla po natin maluto yung ating gabi. <clears throat> Ayan. Tingnan po natin kung kumukulo na, mga ka-agri. Ayan, nakita niyo po, no? Bigla po yung lumiit. Lumiit na po yung mga kanya, no? Kasi medyo nakuka na po. Tingnan po, mga ka-agri, onti na lang, oh. Ayan, pwede na po natin ilagay yung ating purong gata. Ayan, mga ka-agri. Sarap.
Jose, meron ka bang sili dyan? Sili? Kailangan pa. Yung Diablo dyan. Kumuha ka para mapanghang natin on dito. Ayan mga ka-agri. Oh. Hintayin lang po natin maluto at malusak po yung ating mga tangkay ng gabi. Saka po yung ano, luto na po yan mga ka-agri. Tingnan nga po natin kung ano po yung lasa mga ka-agri. Kung tama ba yung lasa niya o kulang pa. Para po sa akin, medyo matabang pa po, ano, kaya lagyan pa po natin ng onting asin. Ayan. Ayan. Nailagay na po natin lahat ng mga ingredient mga ka-agri. Tayo na lang po natin po siyang malusak yung ating gabi, ano, magmantika po yung ating kakanggata o yung tinatawag na inyog gata. Mas masarap po sa ginataang gabi yung medyo wala pong sabaw po mga ka-agri. Kaya itong ating niluto, patutuyuan po natin, no? At ang magiging sabaw lang po niya yung pinaka mantika nung inyog. Ayan, lulusakin po natin siya ng todo. Ayan. Sa pagluluto po ng ginataang gabi po, no, yung pagtikim po talaga dapat luto na kasi minsan pagka hindi po maganda yung inyong gabi, ano, pag hindi pa po masyadong luto, makati po yan. Mangangati po yung lalamunan nyo mga ka-agri. Maghintay po tayo ng 2 to 3 minutes po, ano, titingnan po natin kung kumukulo na po. Pagmamantikain na lang po natin yung ating mga laing, ano. Ayan. Hintayin lang po natin siyang kumulo mga ka-agri. Madali lang naman pong mag-init yung ating kawali kasi meron po tayong takip. Ayan. Tapos malakas naman po yung ating gasol. Kaya masasabi ko po mga 25 to 30 minutes po, no, luto na po yung ating niluluto mga ka-agri. Ayan. Hintay lang po tayo ng 2 to 3 minutes po. Bubuksan po natin uli. Titingnan po natin kung kumukulo na mga ka-agri. Ayan.
Ayan, nakikita po natin ano. At naririnig po natin na kumukulo na po yung ating niluluto. Bilang lang po tayo ng mga 1 to 3, 1 to 2 minutes na po. Bubuksan na po natin yung ating takip. Titingnan po natin kung medyo kumukulo na. Pero hindi po natin matatapos tong video kasi mga 10 to 15 minutes na po bago po maluto yung ating niluluto mga kaagri, no? Ayan, no? Kumukulo na po mga kaagri. Parang napakasarap po ng ating niluluto mga kaagri, oh. Hintayin po natin malusak yan mga kaagri. Napakasarap po pag ito po ay nagmantika mamaya mga kaagri, oh. Kasi ang ginamit po natin gabi, kaya masasabi ko masarap po ito, sungsong po ito mga kaagri. Ayan. Ito po ang ating ginataang laing o ginataang gabi. Meron po itong laman po. Ayan po yung mga laman, oh. Ayan. Masarap po yan mamaya mga kaagri. Sarap po sa kanin to mga kaagri. Maparami na naman po ang kain natin mamaya nito. Patutuyuin po natin yan. Itong pong sabaw na to, kailangan po itong matuyo. Yan yung kanyang gata, ano. Makikita po natin na kumukulo na po. Ayan. Kaya lang po natin siyang magmantika. Ganyan po ang pagluluto po ng ginataang gabi po, ano. Ayan, tatakpan po ulit natin mga kaagri, ano. 2 to 3 minutes po, bubuksan po natin ulit. Makikita po natin kung ano po yung magiging itsura ng ating niluluto mga kaagri. Sa pagluluto naman po talaga mga kaagri, parang nag-eksperimento lang po tayo dyan. Kaya kung hilig nyo po talaga magluto, sa panlasa po, no, doon lang po tayo babase mga kaagri. Kasi ang pagluluto nga po talaga, experience lang po yan, ano? Parang nag-experiment lang po tayo. Ayan.
Lapit na po yung maluto mga ka-agri. Ang gagawin na lang po natin ay patutuyuin na lang po natin yung sabaw mga ka-agri, no? Palulusakin po natin yung mga laing ng gabi saka yung kanyang laman. Nailagay naman na po natin lahat ng ingredient, pati po yung sahog nailagay na po natin, ano. At natikman na po natin, nalasahan na po natin, naayos na po yung ating lasa. Kaya maghihintay na lang po tayo na mapalambot o mapalusak po yung ating mga gabi. At patutuyuan na lang po natin na luto na po ang ating tinatawag na ginataang gabi. Ginataang laing yan. Ayan mga ka-agri, kumukulo na po, no. Ayan. Buksan po natin ulit mga ka-agri kung ano po ang itsura. Yan. Ito na po, sarap. Ayan. Ayan mga ka-agri, patutuyo na lang po natin to, no. Sana po patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel mga ka-agri para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Ayan. Ito po ang tinatawag kong ginataang laing o ginataang gabi mga ka-agri. Ang gamit po natin dito ay sungsong. At patutuyuan na lang po natin mga ka-agri. Hiwain mo, hiwain mo. Hiwain mo.
Ito.
Ay, tatlo lang. Yan. Yan, magpapahabol po tayo ng sili. Yan. Para po masarap po ang ating ginataang laing, ginataang gabi mga ka-agri. Ayan. Yun lamang po mga ka-agri. At sana patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel. Ayan. Leo Balite. Ka Agri TV. Ayan. Maraming salamat po. Sana pagpalain po tayong lahat mga ka-agri. Magandang tanghali po sa ating lahat mga ka-agri.